Ito pala yung handa namin guys ngayong bagong taon dito sa barko for today's video. Grabe, napakagalante talaga ng company kaya sira na naman yung diet ni Kalbong Seaman TV. Oh yeah! Kaya samahan niyo ako mag foodtrip, chibog, lamon, mukbang, pagsama-samahin na natin yan. Let's go! So ayun na nga guys, kung napapanood niyo yung mga video ko, kakalitsyon ko lang kahapon tapos ngayon putok-batok naman. Sheesh! Eh, napakaangas par, high blood check. Buti pa yung lechon guys, nakapag-diet na. Tignan nyo naman yung balakang, napaka-sexy. Damn! Wee! Wee! Kaso nga lang, biglang sumakit yung dibdib ko kaya mag-move on na tayo. Oh, she! Grabe, nagkwento lang ako ng konti guys, pero yung pila dito sa barko hanggang monumento na. Sheesh! Tinalo pa nga yung rewind sa haba ng pila. Alright! Pero natatandaan nyo pa ba guys yung Disney princess natin nung nakaraang Pasko, si Victoria? Nagdadalaga pa siya noon, ngayon nagbibinata na, Raul. Guwapo naman pala guys, kaso nga lang paano makakapag-move on kung nilalapitan siya ng mga Prince Charming? Eh! Aba, kalbo pa ang nais, marunong pumili. Sheesh! Dalawang klase pala yung hinanda ni Mayor ngayong bagong taon, isang Filipino cuisine saka isang European cuisine. Lahat yan guys, pwedeng kainin. So ano pang hinihintay natin? Unahin na natin yung Filipino cuisine. Let's G! Nangunguna sa pila, putok-batok, kasama na dyan yung sausawan pati atsara. Fried rice yung katabi, this is it, pansit for long life. Tignan nyo naman yung sahog niyan, may broccoli, pang healthy. Eto naman guys, baka na may kabute. Sheesh! Eh, kalderetang spare ribs, sabay nilagang Shanghai, este pinirito. Meatloaf sa unang tingin pero embutido. Samahan mo pa ng isang katerbang hipon, paborito ng mga tito. Nakakita rin ako ng kakaibang lumpia guys, yung wrapper, transparent, see-through. Tapos tinabihan pa ng macaroni with salad. At sa dessert naman, meron tayong ube, maja de blanca, yung nasa Street Fighter, Hadouken! Siyempre, hindi na rin mawawala dyan yung leche flan, pati na rin buko salad. At sa mga inumin naman, meron tayong milk tea, este iced tea, kasama na rin yung unli kape. Dito naman tayo sa European cuisine. Lah, parang karne ng dinosaur, ang laki. Hindi ko lang sure kung ano yan guys, pero mukhang masarap, kaya titikman yan ni Kalbong Seaman TV. Pagkatapos ng malaking karne, meron naman silang isda. Uy, fresh na fresh, galing freezer. Yung katabi, pork na may special sauce na may konting dahon-dahon. Yung kasunod, lemon na nilagyan ng salmon. Nagkabaliktad ata guys, meron din tayong unli fries. Carrots and potatoes, cauliflower with cheese. Aba, karamihan ng mga pagkain sa kanila guys, puro pang healthy. Eh, napakaangas par, ngayon kaya ako mag-diet. Sheesh! Okay, pumunta naman tayo sa dessert.
Naku po, chocolate cake. Uy, ang sarap pitasin, cherry na may white. Grabe yung mga dessert nila guys, ang tatamis! Tapos yung panghuli, tiramisu. Eh, may vlogger pala sa likod ng kalbo. Alright, tikman na natin guys kung ano yung masarap. Let's eat! Ito na yung mga nakuha kong pagkain guys. Una nating tikman yung karne ng dinosaur. Rawr! Wala nang teka-teka, unang kagat.
Ham!
Grabe guys, sobrang lambot. Ang sarap! Naka-life hack din pala tayo guys. Dito lang tayo sa gilid nakapwesto para auto-refill. Sunod, yung lemon na may konting salmon. Pagpasensyahan nyo na guys kung wala kayong marinig, sobra pa namang crunchy, oh yeah! Pero ito talaga yung pinaka nagustuhan ko, healthy, yung lumpiang sitro yung balot. Pang 10 kagat, gulay agad. Sheesh! Meron palang sausawan guys, kaya akala ko hilaw. Sige, dahil mabait naman tayo, bigyan natin ng second chance. Mag-work pa kaya? Oh, she! Hindi ko na ipapakita sa inyo guys kung paano ako kumain ng hipon, nakakahiya. See you ulit next vid. Bye-bye you!